Mga kapatid, hindi lahat ng kumikinang ay ginto. Hindi lahat na nakasuot ng mapuputi ay tunay na malinis. At hindi lahat na nangangaral ng salita ng Diyos ay sa Diyos. Kaya mga kapatid, mag-ingat tayo na hindi tayo mailigaw ninuman. Bakit kaya? Sapagkat marami ang paparito sa aking pangalan, sabi ng ating Panginoong Hesus, na nagsasabi, "Ako ang Kristo," at marami ang maililigaw. Ating babasahin sa may Mateo 24 ang talata ay 4 hanggang 5 at ito ang nasusulat. Mag-ingat kayo upang hindi kayo mailigaw ninuman. Sa 5, maraming paparito sa pangalan ko at magpapanggap na sila ang Kristo at marami silang maililigaw. Napakaliwanag ang sinasabi sa banal na kasulatan, mga kapatid, na una-una, tayo ay pinag-ingat ng ating Panginoong Hesus na hindi mailigaw ninuman, sapagkat marami ang magpapanggap na sila ang Kristo at ang tanging pakay lang nila ay mailigaw ang marami, at magpapanggap na sila ang Kristo at marami silang maililigaw. Kaya't hindi lahat ng kumikinang ay ginto, at lalong-lalo, hindi lahat ng nangangaral ng salita ng Diyos ay sa Diyos. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, marami ang paparito dito sa mundong ibabaw, sila ay magpapanggap gamit ang pangalan ng Diyos. Kaya sinasabi ng ating Panginoong Hesus, mag-ingat kayo na huwag kayong mailigaw ninuman. Maraming maraming salamat po sa Diyos ang lahat ng kapurihan magpakailanman. Amen.